Sa halagang two hundred forty-five pesos, unlimited sisig, lechon kawali, menudo, kare-kare. Pwede po kayo magpabalik-balik. Naka-aircon po kayo, komportable kayo, at sigurado, lalabas kayong busog at may ngiti sa labi.
Gaano nga ba kasulit ang mga pagkain walang limit? Unli buffet na naman ang ating titikman na para bang pista sa dami ng lutong bahay na ulam. Eat all you can na walang pila, hindi viral, hindi trending, kaya paniguradong pag-upo mo ay talaga namang komportable at mag enjoy kang kumain. Kaya't sugurin natin na tikman itong bagong kainang matatagpuan dito sa tinaguriang Cradle of the Philippine Republic, Malolos.
Ako po si Ami Alincastre, ang may-ari po ng Kusina ni Majay. Nag-start po ang Kusina ni Majay nung pandemic pa. Sa bahay pa lang noon, o-offer kami ng mga pagkain na ang nag-deliver pa noon ay yung aking husband nung nabubuhay pa siya. Doon nag-start yung pagluluto ko ng mga pagkain na uh, dinideliver namin sa mga bahay-bahay na nag-o-order. Nung tapos na yung pandemic, nakita ko ito yung place na to. So doon namin tinuloy-tuloy yung pagluluto namin at yung ko makapag-serve din sa dito sa lugar ng Malolos. Matikman nila yung mga luto ni Majay. Ang Kusina ni Majay po ay nag-o-offer ng unlimited buffet na two hundred forty-five per head. Meron din po kaming discount sa mga senior tsaka P W D. Meron din po kaming discount sa mga P N P kasi po yung mister ko ay retired P N P. Parang ano namin, tribute namin sa kanya na ang mga P N P na pumupunta rito, binibigyan din po namin ng discount. Simula po nung nag-start kami last year, two hundred forty-five, hanggang ngayon po hindi pa po kami nagtataas ng rate. Still two hundred forty-five din po ang rate namin hanggang ngayon. Sa two hundred forty-five po, meron po kami ino-offer na mga twenty dishes, iba't ibang klase po na minsan po sumosobra pa doon, bukod pa po yung mga dessert. At tulad po ng crispy kare-kare, yung po lechon kawali, sisig, fried chicken, pork Shanghai, sinigang sa miso na ulo ng salmon and salmon belly, Bicol Express, pork steak, hamonado, may gulay din po, pininyahang manok, yung mga ganun po. Nag-iiba-iba din po kasi kami ng menu araw-araw. Nasa dessert naman po ay buko pandan, coffee jelly, leche flan, ginatang mais, ginatang bilo-bilo.
Payo ko po dun sa mga nagninegosyo o gustong magnegosyo, katulad po nitong negosyo namin na kainan, tiyaga-tiyaga lang po tayo. Huwag po tayong mawawala ng, kumbaga kung nakakaranas tayo ng mga struggle, minsan po kasi meron, hindi naman pare-pareho ang ano natin, minsan may malakas, minsan mahina. Dire-diretso lang po, walang pong magi-give up. Mga Cubs, iniimbitahan ko kayo dito sa Kusina ni Majay. Uh, open po kami from Tuesday to Sunday. Every Monday po close po kami, ten thirty A M to eight P M. Uh, dito po kami sa Sanxing Commercial Building, Blas Ople, Diversion Road, Bulihan, City of Malolos, Bulacan. Try nyo po ang aming pong mga pagkain dito. Sigurado po mabubusog kayo at masisiyahan kayo. Lalabas po kayo ng may ngiti sa labi. Talaga namang Manyaman Keni!
Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
Welcome sa isa na namang unli buffet dito naman to sa Malolos City, Bulacan.
Napakaraming pagkain na naman sa ating harapan.
Ang pagbabalik. Namiss namin kumain ng mga maraming ulam iba-iba kasi sa backyard, pa isa-isang ulam eh. Ito, ang dami na naman, tol.
Oo.
Umpisa natin sa'yo, tol. Ano ang mga available at kinuha mong ulam dito?
Kumuha ako ng kanin, tapos kumuha rin ako ng itong gulay na may pugo, humba, fried chicken, bangus na pinrito. Kumuha rin ako ng uh, chicken feet, sisig, tenga, sinigang na salmon. Mm.
Social. Silent L.
Mm. At syempre kumuha rin ako ng sangkaterbang lechong kawali.
Ang dami.
Ang dami talaga niyan, tol.
Isang buong plato.
Mm.
Unli po ang lechong kawali dito at marami pang ibang ulam, mahigit twenty putahe.
Yan.
At syempre, di magpapatalo yung plato ko sa plato mo, tol.
Sige nga, ano ba meron yan?
White rice muna. Tapos yung gulay din, chop suey yata to na may quail egg, dinuguan. At kumuha din tayo, syempre lechong kawali. Pinarisan lang natin yan ng sarsa ng kare-kare at saka mga gulay.
Yan.
Tapos kumuha rin ako ng igado, sisig. Yung version ng sisig nila dito, may mayonnaise at green na mga chili. Inihaw na tenga, kasama na yung sausawan.
Yan.
At ready na ako para sa dessert. Meron na rin akong ginataang bilo-bilo.
Napakarami.
Umpisahan ko dun sa unli, tol, talaga, na araw-araw available.
Ay, oo. Ako dito na ako.
Ito, ito yun, tol.
Ito rin yan, di ba? O, dito na ako kukuha.
Oo, parehas lang.
Oo. Cheers.
Let's go. Chicharon sa lutong.
Mm.
Ang ganda pa ng kulay. Pero, mm, parang siyang bagnet.
Mm.
Kumbaga yung pampalansa hindi ganun din. Kumbaga pork na pork yung unang malalasahan mo talaga. Wala yung seasoning.
Mm.
Natural.
Mm.
Kaya masarap yan, habulan ng sausawan.
Yan.
Yung mga ganyan. Mm. Uy, okay yung sausawan ha. Matamis-tamis, tol. Matamis-tamis.
Hmm? Ayo nga.
Okay.
Mm.
Start na tayo. Pampagana lang yun.
Mm.
Kumuha ko dito, bibihira ko lang kasi makita to sa mga buffet. Yan, dinuguan nila dito, mga kabs.
Hindi siya yung typical na maasim na dinuguan.
Dito ako, tol, sa ano, fried chicken. Medyo crispy ng konti.
Binabalita lang sa akin to eh. Nung kapitbahay natin eh.
Nino? Oh.
Okay daw yung inihaw na tenga. Hindi ko pa nasusubukan.
Ay. Tol, yung inihaw na tenga na yan, kanina ko pa naririnig yan.
Oo nga eh. Parang ito yung suki kanina nung hindi pa nag-uumpisa yung vlog mga kabs eh. Totoo yung chismis.
Hindi ako naniniwala sa sabi-sabi.
Eh, tikman mo. Smoking, smoking. Nababagay sila ng sausawan.
Hmm. Oo nga. Pagkagat mo, parang kulang na lang yung amoy ng barbecuehan.
Mm-hmm. Ganun siya.
Parang gano'n yung dating.
Ito, madalang lang to tol eh. Igado. Di ba? Napakabibihira lang yung mga yan eh. Ito, igado. Wala mo ng kanin. Okay. Parang siyang Chinese style na saute. Parang ganun yung lasa niya.
Dito muna ako sa paa. Mm. Chinese din yung timplahan, tol.
Kahit pino yung mga luto, may halo na parang ganun. Parang oriental.
Mm.
Ito, hindi siguro oriental. Ito to eh.
Ano yan?
Sisig. Ito yung parang mga commercial style na sisig. Crispy siya, may mayonnaise siya, tapos may green na chili. Ibang-iba dun sa konseptong ginagawa natin sa backyard. Malapit siya sa parang crispy dinakdakan, parang ganun yung lasa. Hindi siya yung smoky.
Lasang bangus, tol.
Oh, eh, wala namang magiging ibang lasa yan, tol.
Oo.
Pritong bango. Paano mo pa siya i-explain, di ba? Hamonado tayo. Kinuha ko dito, tol, yung mga bibihira na na-experience natin.
Mm.
Mm. Uy, pineapple yung lasa. Okay yun, ah.
Hamonado, tol.
Mm.
So, kuha lang ako ng gulay.
Mm.
Yung kinuha akong kapraso rito, yan. Ayan, tol, oh.
Grabe yung plato mo, tol. Piyestang piyesta. Mm.
Maya-maya lang, kala mo, tapos na yung klase, nag-uwian na lahat. Walang matitira dyan.
Chop suey. Straightforward. Walang enhancer, walang kahit anong, parang walang M S G.
Mm. Tol, meron pa pala rito ng ano, bihira ko rin makita to eh. Humba, tol.
Ay, oo.
Paano bang luto to? Parang adobo ba luto nito, tol?
Parang ganun, pero may pagkatamis-tamis yan.
Ah. Hmm. Tamis-tamis nga, tol.
Mm. Madalas yan makikita na niluluto sa mga kanto-kanto sa Cebu.
Cebu?
Mm, Cebu. Okay din sa Cebu kasi ang dami natin episode talaga doon na napamahal tayo sa Cebu.
Mm.
Kaya shoutout sa mga Cebuano na Kabs. Saka pala mga Kabs, no? Again, ito two hundred forty-five pesos to. Marami pong ulam. Hindi lang naman lechon kawali. Kumbaga bida ngayon yung lechon kawali sa harap natin. Kasi araw-araw naman, promise, merong ganito.
Mm-hmm.
Sabi naman po yan ni Ma'am.
Mm-hmm.
Ito po ang kusina ni Majay.
Ah.
May idea ka ba kung bakit Majay?
Nag-research ako eh. Yung Majay daw, yan daw ang tawag kay Ma'am Ami nung uh, isa sa mga anak-anakan niya.
Mm.
So, Majay, in-incorporate niya na dito. So, para mas at home ang pakiramdam, yun na yung pinangalan nila. Kusina ni Majay.
Mm.
Mm-hmm.
Hindi ko alam kung nag-research ka sa internet o nagmarites ka lang.
Oo, nagmarites lang ako actually.
<laughs>
Kasi ang kausap ni Ma'am Ami kanina, si camera woman, nakikinig lang akong ganun, para ano, chismoso ako.
Mm. No, dito po yan sa Bulihan, sa Malolos City, sa Bulacan. Hindi ko alam, no, sa Bulacan, kakaiba eh. Ang dami nating buffet episode sa Bulacan. So siguro para na rin siyang buffet capital of the Philippines. Para sa atin lang naman.
Oo. Napakarami talaga. Yung mga unlimited buffet.
Mm. O, di ba? Nakailang unli lechon tayo dito sa Bulacan.
Hmm.
Meron pa nga yung unli lechon belly, unli buong lechon, kung ano-ano pa.
Hmm.
Tapos may mga unli din na ganito, yung maraming ulam. Tapos ito, unli lechon kawali. Grabe naman sa Bulacan talaga, oo.
Grabe talaga. Grabe, grabe rin pala yun.
Grabe ka naman nga naman kasi talaga.
Tignan mo naman yung plato. Tignan mo yung plato.
Ang dami, tol. Hindi lang yan. Nagtabi pa yan dito sa kanan niya.
Hmm. Ay, hindi, kay camera woman na yan.
Ay, sa kanya ba yan?
Oo. <laughs> Kanya na yan.
<laughs> Gra- Grabe ka din pala.
Oo, kanya na yan.
O sige na, next topic na pala.
Hmm. Next topic tayo.
<laughs> Ito lang dapat ang grabe. O ay, nahuli tol, no?
Hmm. Ay, ano kinain?
Nahuli. Nahuli sa bibig. Ayun. Ini-enjoy lang po namin kasi siyempre pag uh, mga unli na ganyan, eh, ang tendency sa mga Pinoy, eh, sulitin natin, sulitin natin.
Hmm.
Ayun. Pero pagka kukuha po kayo nito, siyempre, lagi namin paalala sa mga buffet episode namin, kunin nyo yung kayang-kaya nyo sa tingin nyo na maubos nyo.
Huwag kayong suwapang!
Tagal kong di narinig yun, tol.
Hmm?
Mm, ang tagal kong di narinig. Kaya ang ganda ng gigil mo eh.
Oo. Oo, tol, gigil talaga ako sa mga ganyan.
<laughs> Kumuha lang ng sapat. Kumbaga, yun yung summary nun.
Oo.
Kumuha lang ng sapat. Siyempre, sa mga buffet, lagi nating isipin na merong penalty ang mga sobra.
Oo.
At huwag niyong tambayan to give courtesy sa mga... Meron kasi na minsan, siyempre, hindi maiwasan, kwentuhan na kwentuhan. Baka lumagpas tayo sa dalawang oras, mga ganun.
Mm.
Sayang naman yung naghihintay sa labas. Kawawa naman. Ayan, sa mga oras na to, kung nakikita niyo mga kabs, wala pang tao sa loob.
Mm.
Kasi sarado pa. Sa mga oras na to ay uh, ten thirty-nine, eh usually yung pa-lunch time ang mga pupunta dito. So, inunahan na po <laughs> namin para hindi kami makaabala.
Tsaka brunch natin to, tol.
Oo.
Oo, kaya medyo, ay, sabi ko sa'yo kanina, di ba? Punong-puno to.
<laughs>
Konti na lang yan, tol. Bago matapos tong video na to, ubos yan.
Mag-uuwian na pala, pati sa akin eh.
Oo, sabi ko sa'yo eh.
Eh teka, hindi ko yata nasabi kanina na mahalagang ipaalala natin na ang video po na ito ay hindi paid promotion.
Hmm. Ay, opo.
Natripan lang po namin talagang pumunta dito dahil trip na trip namin yung mga ganitong unli.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang tagal natin hindi na-experience to.
Ang tagal talaga, tol.
Teka, titigil muna. Ako muna kakain, si Mayor naman.
Mm. Tsaka siyempre, kaya kami bumalik sa mga ganitong uh, klase ng kainan, eh siyempre, alam naman natin, parang laging may handaan, tol.
Mm. Tama.
Pagka ganitong, ano, ganitong karami yung pagkain, isipin mo, two hundred forty-five pesos lang, feeling mo birthday mo na.
Oo nga, no?
Di ba? Yun lang tumpok na kinain ko kanina eh.
Mm.
two hundred forty-five pesos lang, feeling ko buong pamilya yung kumain.
Mm.
Ang dami nun, tol.
Mm.
Di ba?
Hindi na ganun ang presyo ngayon, tol, kasi sa pamimili mo, di ba?
Mm.
Malagpas ka pa nga sa ganung budget, pero dito two fifty lang.
Ay, oo. Mm.
Tapos, kahit anong okasyon yata, pwede dito. Pag birthday mo, may pansit, di ba?
Oh.
Pag may kasama kang bata, may mga sweets dyan, di ba?
Yeah.
May mga sabaw.
Mm.
Kompleto, kahit anong edad mo pa.
Oh.
Sabi nga ni ma'am kanina, pag pumasok ka dito, pagkatapos, lalabas ka ng nakangiti.
Ay, tetestingin ko mamaya yan. Mamaya, makikita natin yan.
<laughs> Mm.
Mm.
Kaya oras na para bitawan ko tong salitang to.
Ng ano?
Na nag-iwan kami ng TeamCanlasTV sticker dito sa kusina <laughs> ni Majay dahil sulit eh.
Uy, Diyos ko po.
Mabibigat lahat ng ulam at sigurada ako at talaga naman manyaman keni.
At alam kong hindi pa outro yan. Ilulusot mo ba yon na dumighay ako kasabay nung litanya mo?
Oo, walang edit out yun.
Ayan, sige. Hindi, kasi busog eh.
Mm-mm.
Normal yun. Di ba?
Mm-mm. Tuloy-tuloy yun.
Oo. Di, hindi pa nga outro yun, di ba?
Wala nang edit out yun. Hindi pa.
Eh di eto na nga.
Ayan.
Kanina pa natin na pag-uusapan na itong Bulacan, eh parang pwede na nga natin tawagin na unli buffet capital of the Philippines sa sobrang daming available na mga unli buffet dito sa Bulacan. At dito nga particularly, dito sa kusina ni Majay, napakarami na ng ulam, tol. Ang daming pagkain at iba't ibang klase ang ino-offer nila.
Mm.
Merong ulam, merong pansit, may spaghetti nga, panghandaan, may matamis, gaya ng sinabi mo kanina. Kaya naman!
Mm. Tuloy-tuloy ah. Sige. <laughs> Galit na galit.
Sa Malolos ay may unli and my
Mm, now.
eat all you can, all day buffet. two forty-five pesos, solve ka na. Dito lang yan sa kusina ni Majay, ni Ate Ami. Tanana, ni Ate Ami.
<laughs> Ate Ami.
Yeah!
Din, din, din. Natuwa tayong lahat ah.
Ate Ami. <laughs> Napakagaling!
<laughs>
Napagaling ba? Sinimplihan ko na nga lang.
Ang ganda. Simple pa yun, tol.
Sinimplihan ko lang.
Ang husay mo!
Sinimplihan ko lang.
Ano masabi mo, Pere? Magaling.
Parang hindi marunong sumagot yun.
Hindi, hindi marunong sumagot. Tanungin natin si Jello nandun sa likod.
Tanong si Jello.
Mo.
Tol, ano masasabi mo? Sobrang awesome! Yeah! Sobrang awesome, tol. Ganun ang mga sagutan.
Ganun ang mga words na gagamitin.
Oo.
Kasi yung magaling, common no, tol.
Oo, pangkaraniwan yun.
Ngayon ko lang nalaman na sobrang awesome mo talaga.
Uy, ano ka ba, tol? Ano ka ba? Ulitin mo nga.
Sobrang osang.
Oh, Sam.
Sige na, bag bagsak ko na to. Teka.
Hmm.
Yun na yun.
Oh.
O sige, bagsak ko na to. Ulitin pa ata. Hindi ba? Bagsak ko na.
Bakit pinangungunahan mo siya?
<laughs> Pahihirapan mo pa eh. Parusa ka eh, no? Hindi ko na lang nilagyan ng edit yun. <laughs> Maganda kaya yun na roll lang?
Bro, yun, tol.
Iroro ko lang?
Oo.
Walang sound effect yun, mga Kabs. So narinig na kahit ano. Pero nag-gets nyo kung ano yun. Kaya attendance check, mga Kabs!
Mm.
Kung umabot kayo dito, eh sana nababasa nyo rin yung mga nilalabas namin text dito. Pwede nyo kasing i-comment to dun sa baba. That way, malalaman na... Wow, English! That way, malalaman namin na talagang umaabot kayo dun sa mga kantahan part o kaya sa dulong part itong video na to. At hindi ko rin alam kung naindak kayo kasi baka naging roll lang yun. <laughs>
May narinig akong beat eh. Pag may narinig akong beat, walang makakapigil sa akin, tol.
O sige, subukan nating ulitin ng... Ewan ko kung may beat ha. Let's go.
Sa Malolos ay may unli and buy. Eat all you can, all day buffet. Buffet! two forty-five pesos, sold ka na. Dito lang yan. Sa kusina ni Majay, ni Ate Ami. Yeah!
Den, den, den.
Ni Ate Ami. Yeah!
Den, den, den.
Ganda, tol, di ba? Sabi nga ni Jello, ano nga sabi ni Jello? Sobrang awesome! Ganun dapat, tol.
Bigyan naman natin ng second chance si Perry. Baka may naisip na siyang ibang power word.
Ay, sige, pakinggan natin.
Ano masasabi ni Perry?
<laughs> Hindi, hindi na nag-effort eh.
Akala ko.
No? Kumopya na lang.
Akala ko nakaisip sa pirata pala.
Oo. Yung pagkakabigkas pa, yung pagkakabigkas pa niya, tol, kala mo original niya.
Ang galing mo, Perry.
Sabi niya, sobrang awesome. Kala mo siya nakaisip eh. Napakagaling talaga niyan.
Eh, maraming maraming salamat. Sinamahan tayo ni Jello ngayong araw, no?
Mm.
Ayan po siya. Ayan, kaibigan natin yan. Siya po ay si Yo Mamen ng uh, YouTube.
Yan.
Nagka-camping din po yan. And someday, sana magkasama-sama kami. Outdoor camping.
Tsaka ano siya, uh, local siya, na taga Malolos kasi yan.
Yes, oh, taga dito.
Oo.
Kaya nakasama namin. Sa hindi nakakaalam, isa siyang ghost employee <laughs> ng TeamCanlas T V sa post-production.
Oo.
No, ayun, maraming maraming salamat sa Kusina ni Majay, kila nanay, sa lahat na bumubuo dito.
Mm-hmm.
Inasikaso kami nung pagdating namin. Maraming maraming salamat po sa hospitality na ipinamalas niyo po sa amin.
Yeah, ganda. Tama yun. <laughs> Okay yun. I, I agree.
Yeah.
Copy paste. Parang si Perry, copy paste lang.
Di ba, bago tayo magpaalam, pakita ko lang, oh, kumuha ko ng ano, eh, ginataang bilo-bilo tol eh.
Ay, oo.
Kasi gusto kong mag-dessert talaga eh. Pero ubos na to, okay na to. Mm.
Tatandaan ko to. Lalabas ako ng may ngiti. Nakakangiti yung uh, ginataang bilo-bilo. Sana nag-enjoy kayo.
Mm-hmm.
Sana nagustuhan nyo tong mga menu ng Kusina ni Majay. Subukan nyo po. Dito po yan sa Bulihan, Malolos City, Bulacan. Open naman sila ten A M yata onwards. Wala lang ng Lunes. Sana nabigyan namin kayo ng ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayong katulad nito. Lala, lalabas! Lalabas! Lumabas! <laughs> Gets ko na yan, tol.
Diba? Hindi ko kayo naririnig.
Pero anong ngiti yan, tol? Ewan ko kung naririnig mo ako, ah, nasa labas siya.
Hindi ko naririnig.
So, anong ngiti nga yan, tol?
Lalabas ka ng ngiti. <laughs>
Sige na, umupo ka na dito.
Sorry, sorry.
Magpapakilala na ulit tayo.
Okay.
Ako po, si Kabs Tess.
At ako po si Palangiting Mayor T V.
At ito po, ang T C T V two K twenty-four mula dito sa Malolos na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Ito, binigyan tayo ni Perry, oh, kasi daw sobrang awesome mo.
Uy, ang bait. Oo.
Cheers!
Cheers.
Rule number two. Manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out!
Fish out.
Lalabas tayo nakangiti nito. Alright! Thank you, thank you po. Thank you sa Kusina ni Majay.
Thank you, thank you.
And uh, thank you sa lahat po ng nandito ngayon. Alright. Salamat din.
Mamaya, tol.
Mm.
Mamaya, testingin natin.
Mm.
Lahat tayo lalabas. Tingnan natin kung nakangiti lahat.
<laughs> Sige. Hindi.
Abangan natin sa bonus clips na lang yan.
Oo, baka, baka, oo.
Oo.
Sige, may bonus clip po ang episode na to.
Mm-hmm.
Kita-kita po tayo doon. Up next na po. Siguro, punta na tayo kay kapitbahay. Siya naman ang suki natin taga-takip.
Ayan.
Uy, wag naman ikaw. Si ano naman. Si Jello naman, oo.
Si Jello, si Jello.
Takpan mo lang yung lens para matapos na yung video.
Ayan, Jello.
Alright.
Sige na, takpan mo na yan.
Napakagandang time check. Eksaktong eight o'clock in the morning, mga kabs. Nandito na tayo sa Malolos, Bulacan. Kakarating lang at nandito na si Bukbuk. Ayan, hiwalay kami sa sasakyan ngayon. Ito na po. Nakapark na po kami.
Ah, sir, pakiayos mo yung parking nyo. Marunong ho ba kayo?
Ay! Uy, Perry, ayusin mo daw yung parking. Maayos naman.
Tabingi po eh.
Ito, grabe ka.
Tabingi po. Opo.
Good morning, tol.
Hi, good morning, tol.
Good morning. Good morning. Umpisa na po namin mag-shoot kahit kadarating lang natin. Sa totoo lang, tol, masama pakiramdam ko.
Uy, bakit?
Na nalipat sa akin.
Ay, ganun.
Oo.
Ako, tol, umokay pakiramdam ko dahil doon sa mga, ano, sili-sili.
<laughs> Ganun ba yan?
Oo, nawala yung lagnat ko eh.
O sige, mamaya po kakain tayo ng sili-sili para gumaling tayo.
Yeah.
Kasama si Mayor.
Sige, kaya- kayang-kaya niya rin yan.
Let's go! Ibang klase, tol, oh. Sedan na merong rooftop tent, tol.
Oo, tol.
Sa yan?
Medyo, oh, medyo na, may naipundar ng konti.
Oh.
Eh, syempre, sedan, tapos, ito lang yung sedan, tol, na may ganito.
Tama, tol. Eh, paano na yung minivan mo?
Ha!
Sa kanya na yun.
Ayun! Yo, mamen!
Magpapalit na kami ngayon.
<laughs> Grabe kayo, nag-swap kayo. Ayun po si Bokbok. Eto naman, sasakyan ni Yo Mamen yan.
Oo. Oo, si Storm yan, tol.
Oh, yan. Kaibigan natin yan. Ito naman yung sasakyan niya, ang pangalan ni Storm. Yun naman si Bokbok.
Storm.
At sa mga hindi nakakaalam, ito po si Yo Mamen.
Oo.
Siya po ang gumagawa ng mga thumbnail natin dito sa Team Canlas.
Yun.
Siya po ang hidden, ang tawag doon, tol?
Hidden
Ghost, ghost, ano? Ghost designer.
ghost employee. <laughs> Ghost employee.
<laughs> Ang ghost employee ng Team Canlas. Ayan po, subscribe kayo sa Yo Mamen. Yan sa YouTube, nagka-camping po yan.
Oo.
Alright.
Thank you, thank you.
Ito, tent oh. Pag nakita nyo po yan sa mga vlog niya, ang laki-laki niyan. Tapos nasa sedan. Kakaiba.
Oo.
First in the Philippines.
Baka akala nila hindi totoo yun.
Oh. Totoo yun, tol.
Totoo yun. Ito yung kauna-unahan.
Mm.
Ewan ko kung may iba pang gumawa nito ha. Pero ito yung, malamang ito yung pinakauna na sedan na may ganyang setup.
Kung meron man, i-comment nyo, pero wala. <laughs> Oo. Ayan oh, ang cute, di ba? Ang ganda. Gusto ko ng ganyan kay Bubbles, pero saka na lang. Ito po ang sedan. Kauna-unahan, confident kami sinasabi na ito ang kauna-unahan na may rooftop tent na sedan.
Oo.
Alright, yo mamen, maraming maraming salamat.
Maraming salamat din, kuya.
Alright.
Sino una kukuha?
Tol, tinatanong sino unang kukuha.
Hindi, mamaya na ako.
Aawat ko, aawat ko lang talaga yung plato. Kuha na.
Ay, hindi. Sige na.
Hindi ako naniniwala.
Diyan ka na eh.
Huwag ka na maiya, tol. Ito na, pakita na natin yung totoo.
Mamaya may hawak kang camera tol eh. Trabaho muna.
Kunwari ka. O sige na, trabaho muna tayo, tol. Tara. Tol, ano tawag dito sa ganito? Cost of, cost of delay.
Cause of delay.
Cost of living.
Kakain na po talaga kami actually eh. Kaso kailangan daw po namin siyang hintayin kasi siya yung kapitbahay naming matindi.
Siyempre, mas masaya pag marami, sabay-sabay.
Oh. Totoo yan, tol.
Lahat titikman ko.
Eh, may fried chicken, may bangus, may sisig, may mga dessert, at merong matakaw na kumakain dito. <laughs> Sige na, iwanan na kita. Hinihintay ka na namin eh.
Bye!
Ito po ebidensya na hindi pa nag-uumpisa. Hindi pa nagalaw, di ba?
Yun, second round na yan.
Ito, matibay na ebidensya, tol.
Uy, dynamite.
Tapos dito siya upo. Ayan po ang buong tropa. Lahat naman eh, kumain na.
Lahat po.
Talagang kami po ang pinakakawawa dito eh, di ba, tol?
No, tol. Kawawa talaga tayo rito.
Nagtitiis pa tayo. Oo. <laughs> Parang nakakawa tayo sa camera. <laughs> Kami talaga pinakahuling kumakain dito.
Opo, totoo po yan.
Yan po ang katotohanan.
Ang pinakamapagmaltrato po dito, yung kapitbahay po talaga.
Opo, ayan o. Oh. Tingnan niyo po siya, oh. Nagmamando po ng mga kung sinong kakain, oh.
Hmm?
<laughs>
Ganyan po talaga yan. Kami po ay biktima lamang.
Tama po yun.
Lalabas kayong busog at may ngiti sa labi.
Mamaya, testingin natin.
Mm.
Lahat tayo lalabas. Tingnan natin kung nakangiti lahat.
<laughs> Sige. Hindi.
Abangan natin sa bonus clips na lang yan.
Oo, baka, baka, oo.
Oo.
Pwede po kayo magpabalik-balik. Naka-aircon po kayo, komportable kayo, at sigurado, lalabas kayong busog at may ngiti sa labi.
Nakangiti ang lahat. <laughs>
Time check, twelve thirty-four p m. Well, actually kaninang eleven thirty pa kami naghiwalay nila Mayor. Pero dahil Bulacan vlog to, hindi kami umuwi nang hindi dumadaan dito sa Rosalie's Bibingka and Pasalubong Center. Kahit Malolos kami galing, pumunta pa kami Marilao para lang mamili ng pasalubong. Ganun po talaga kami. Alright, salamat sa panonood. Ito na siguro ang pinaka last clip ng bonus clip. Let's go!
감싸주겠니? 너만의 온기로 number seven 날 안아주겠니?